Alamin naman natin ang detalye sa naganap na National Trade Fair twenty twenty-three na inorganisa ng Bureau of Domestic Trade Promotion ng Department of Trade and Industry, pati na rin ng D T I Regional and Provincial Offices. Panoorin natin ito.
Mula sa native Filipino delicacies, mga paboritong pampasalubong, pang-display sa bahay, furnitures, iba't ibang handicrafts hanggang sa mga katutubo at tradisyonal na damit at mga aksesorya at marami pang ibang local products ang ating makikita sa National Trade Fair ngayong taon. Ang National Trade Fair ay inorganisa ng Bureau of Domestic Trade Promotion ng Department of Trade and Industry sa tulong na rin ng D T I Regional and Provincial Offices. Ito ay isa sa pinakamalaking trade fair sa bansa dahil involved dito ang food and non-food products manufacturers at M S M Es mula sa labing pitong rehiyon sa Pilipinas. Tinatayang nasa mahigit two hundred fifty-seven exhibitors ang nakiisa sa fair na ito at pitumpu't dalawa dito ay mga first-timers. Ito rin ay hybrid kaya sa mga hindi makakapunta ng personal ay mayroon silang online catalog kung saan ating pwedeng makita ang mga exhibitors at kanilang mga produkto. Isa sa ipinagmamalaki ng trade fair na ito ay ang Philippine Sustainability Pavilion, kung saan makikita ang mga eco-friendly items kagaya ng mga produktong gawa sa coconuts, abaka, natural fibers at grass. Alinsunod na rin ito sa kanilang tema na Go Local, Go Green.
Go local because we encourage our consumers to buy local and support our economy. And go green because we have so many problems with regard to environment. Diba may problema sa plastic pollution, problema sa climate change. Kaya gusto namin tugunan yung mga concerns. So we would like to promote mga green, sustainable products.
Makikita rin dito ang mga produkto ng mga benepisyaryo ng Comprehensive Agrarian Reform Program ng D T I at ng Department of Agrarian Reform. At nais rin i-highlight ng event na ito ang iba pang programa ng D T I para sa mga Pilipinong gustong magnegosyo.
One town, one product uh, program. So, bawat town meron silang special na produkto na parang pride of place. Meron din siyang package of assistance na binibigay sa mga micro, small, and medium enterprises para lalo silang lumago. Meron na para sa productivity, costing, para sa product development, uh, labeling, may pautang din. So, may mentoring. So, Lahat ng package of assistance binibigay po sa ating mga micro, small, and medium enterprises.
Ang National Trade Fair ay nagsimula nitong Miyerkules, August twenty-three at magtatagal hanggang August twenty-seven. Kaya naman hinihikayat nila ang lahat na pumunta at suportahan ang mga produktong Pilipino.
Malapit na rin tayong ber months. So, we have to take this opportunity to buy uh, local, direct from our manufacturers. Abot kamay po ang mga presyo. So take advantage po. Mabuhay ang Pilipinas. Let's buy local, go local.